Lagyan na ni Mother Dear ng latik.
Pero kung yung isa, yung four hundred malaki, pwede na.
Oo.
Kasi ang ganda, mababaw lang. Ang problema, liit lang. four hundred na, liit-liit.
Yung pressure pala, ilagay natin yan mamaya.
Wala, hindi pa, pa hindi yun. Yung isa seven hundred, mahal masyado naman.
Yan.
seven hundred, baka maliit din yun sa loob.
Yung isa, yung inano ng babae, mahal, seven hundred.
Oo.
Is ba, tama lang.
Tama lang, Nay. Yummy, yummy.
Isang kilo lang yung one fourth kasi hanggang one fourth di ko inubos. Baka tamis.
We're all going to die in here, aren't we?
What if the wall is a code? A code for what?
You have no idea what's going on.
Yan na, Ronaldo niya. Tikman mo nga. Mamaya na yung ano.
Kay Maya.
Mamaya na yung latik. Yan muna. Palalamigin pa yan eh. Bago itataping sa ibabaw yung latik. Tikman mo kung anong lasa.
Apat.
Mm.
Ha?
Masarap.
Masarap.
Isa.
O, Trixie, anong lasa?
Masarap na. Yummy na, yummy.
Yummy na?
Sa ito lang, punasan ko pala.
Approve.
Yan. Ang biko ng aking mader.
Nagkamali si Maya sa'yo. Hindi ka karapat-dapat dito. Mahina ka!
Mamaya ang latik. Apat na nyog sa dalawang kilong malagkit. Yan. At saka isang kilot kalahating sukal na brown.
Huwag kang mag-alala kay Tomas. Maswerte siya. Hindi tulad mo. May mahabol siya sa aming mahal.
Yan na. Painin na ito bago mamaya anuhan ng latik.
Masarap na marami.
Ha?
Bawat patak ng dugo niya, iaalay.